Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Nagpakita ka ba? Ikaw na walang ibang ibinigay sa amin kundi puro problema at kahihiyan. Lumayas ka. Nakalimutan ko ng anak kita. At siguro muli ko lang maaalala kapag pati ulan ay nagbalik na sa mga ulap.
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating espesyal na pagtatanghal bilang pamasko at pangbagong taong handog sa inyo, pinamagatang Kapag Pati Ulan ay Nagbalik na sa mga Ulap. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang Bukas.
Mama?
E ano?
Isinugod ka po namin dito sa ospital. Inatake kayo. Buti na lang lumabas po ako sa kwarto.
Ang papa mo?
Kinontak ko na po, papunta na dito. Lalabas na siya ng maaga sa office.
Si Pocholo.
Mama,
Asan siya?
w- wala po kaming balita.
Yung dumating na babae. Sabi niya,
Mama, siya po ang mother ng girlfriend ni Kuya. Dinukot pala ni na Kuya Pocholo si Rachel.
nagsasabi pala siya ng totoo.
Opo, dahil meron yung dumating ng mga pulis kanina at nag-imbestiga. Kaso nagmamadali nga po kami para madala kayo dito sa ospital.
Yano,
Ma,
hanapin niyo ang kapatid mo, si Pocholo.
ang isipin po ninyo ay gumaling kayo agad. Saka na po ang tungkol kay Kuya.
Gusto ko siyang makita.
Pero saan ko po siya hanapin? Lalo na ngayong may atrasyo siya. Tiyak nagtatago yun kasama ang kanyang mga barkada.
Please, Yano. Hanapin niyo si Pocholo. Oh, oh.
Pare, hindi kaya tayo sumabit sa ginawa natin kay Rachel?
Syota ko yan. Bakit tayo magkakakaso?
Dinukot natin eh.
Nababahag ka na? Dati ikaw tong matindi. Lahat ng di ko kayang gawin, nagagawa mo. Tapos ngayon, di ako makapaniwala sa reaksyon mo.
Eh kasi, nasagap ko lang naman, yung airmat ni Rachel, nagreklamo. Nakablatter tayo ngayon. Kaya nga hinahunting tayo ng mga parak eh.
Wala yun. Nasa kanina tayong labas-pasok sa kulungan.
Teka, ito pa isang masamang balita.
Ano yun?
Ang airmat mo, sinugod daw ng ina ni Rachel. Ayun, nagpang-abot tuloy. Inatake si Tita Lagring. Kaya ayun, hospital. Medyo di raw magandang lagay.
Totoo ba yung chismis mo?
Teka lang! Huwag mo akong kuwelyuhan!
Hindi totoo ito. Huwag na huwag mapapahamak sa Ermat. Dahil kapag nangyari yun, bubuwertahan ko ang nanay ni Rachel. Pagbabayarin ko siya!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Lagring, narito lang ako. Kanina pa kami ni Yano, binabantayan ka.
Hindi ka pa namin iniiwan.
Melchor,
Mahigpit niyang hinawakan ang kaliwang kamay ko at pinipisil.
si Pocholo.
Lagring, ang isipin mo ang kalagayan mo at magpalakas ka. Saka na natin hanapin si Pocholo, ha?
Gusto, gusto ko siyang makita bago ako.
Mama!
Si Pocholo.
Mama!
Ma, mahal ko. Anak ko. Mahal, mahal ko si Pocholo. Uh,
Ma! Mama!
Lagring!
Pa! Wala na si Mama. Iniwan na po tayo.
Lagring!
Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka, Hazel! Hayop ka!
Pocholo?
Kasalanan ng ermat mo ang lahat! Kasalanan niya kung bakit namatay si Mama!
Wala namang may gustong mangyari yon.
Nang dahil sa ermat mo, kaya namatay si Mama!
Bakit si Mama ang sinisisi mo? Ha? Bakit si Mama? Ginagawa lang niyang tungkulin bilang isang ina. Tinukot niyo ako, natural kikilos siya. Magsusumbong sa pulis at susugod sa inyo. At kung meron mang dapat sisihin ang nangyari sa mama mo, iyon ay walang iba kundi ikaw, ikaw, ikaw!
Tumigil ka!
Bakit hindi mo matanggap na ikaw ang may kasalanan ng lahat ng to?
Tama na! Tama na!
Ikaw ang may kasalanan kaya sisihin mo ang sarili mo! Kasalanan mo ang lahat ng nangyaring to! Kasalanan mo! Kasalanan mo!
Sabi tama na!
Maski pa ulit-ulit mo akong sampalin, saktan, hindi magbabago ang katotohanan. Ikaw mismo ang pumatay sa iyong ina! Ikaw! Ikaw!
Sinabi na tumigil ka! Tumigil!
Pocholo, nasaktan ako!
Tumigil ka! Tigil!
Mama. Mama.
Anong balak mo?
Mahal ko si Mama. Mahal na mahal ko siya.
Cholo.
Gusto kong masilip ang bangkay niya. Bago man lang siya ilibing.
Sige, ganito. Sasamahan ka namin.
Huwag na. Baka mapahamak pa kayo. Wanted tayo. Bantayan na lang ninyo dito sa hideout si Rachel.
Ikaw ang bahala. Sige bro, condolence na lang.
Salamat.
Basta Cholo ah, ingat na lang. Delikado eh.
Ang importante sa akin ngayon ay makita ko si Mama.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Pa?
Ikalawang gabi ngayon. Sa linggo na ang libing na iyong mama.
Paano po si Kuya?
May kapatid ka pa ba?
Papa!
Kung ako ang tatanungin mo, wala ka ng kapatid. At wala na rin akong anak. Puro pabigat ang dinala ng lalaking iyon sa ating pamilya. At ang masakit, siya pang naging dahilan ng biglang pagkawala ng iyong mama. Para sa akin, wala na siyang lugar sa puso ko. Huwag na huwag siyang magpapakita pa sa akin. Dahil hindi ko na siya itinuturing na na isang anak!
Papa!
Wala siyang kwentang anak! Wala siyang kwenta!
Amang driver, yan na lang sa tabi ng Memorial Homes.
Okay, sir.
Bayad ko. Huwag mo nang suklian.
Thank you po, sir, ha?
S- sa Memorial Chapel niya, nakaburo lang. Ang mama. Ma. Mahal na mahal po kita. Mahal na mahal ko kayo. Si Yano ang nakatayo sa harap ng ataol ni Mama. Eh, Yano.
Kuya Pocholo,
Brad.
yan si Mama.
Ma. Ma.
Hanggang sa huling sandali, ikaw ang hinahanap niya, kuya.
Mama.
Nakakaingit ka, kuya. Inggit na inggit ako sa'yo.
Yano.
Mula pagkabata natin, ikaw ang laging priority ni Mama. Tanda ko pa nun, basta may lakad siya. Gaano man ito kaimportante, ikaw ang gusto niya laging kasama. Ako, kahit nagbo-volunteer, tumatanggi siya. Alam mo ba kung bakit? Dahil proud na proud siyang kasama ka. Lagi kang ipinagmamalaki sa mga kaibigan niya.
Alam ko naman yun.
Tama ka. Alam mong sobra-sobra ang minahal ni Mama. Sobra-sobra talaga. Kahit noong huling sandali niya, ako ang nasa tabi niya, pinagsisilbihan siya. Inaalagaan, binabantayan. Pero alam mo ba kung anong masakit sa akin, kuya? Ang sakit-sakit na ako ang naroon pero ikaw ang laging hinahanap niya. Ikaw. Ikaw.
Tol.
Tinatanong ko sa sarili ko bakit ganun, kuya. Pareho naman tayong anak ni Mama pero higit kang matimbang sa kanya. Ikaw na wala nang ginawa kung di bigyan siya ng malaking problema. Ikaw. Ikaw na puro kahihiyan ang dinadala mo sa pamilya.
Tama na, Yano.
Kahit nasa paligid lang niya ako, parang hindi pa rin niya ako nakikita.
Hindi ko maramdaman na kasama niya ako. Alam mo kung bakit, kuya? Dahil buong atensyon at panahon niya ay binibigay sa'yo lahat ni Mama. Ang swerte-swerte mo, kuya. Minahal ka ng lubos ni Mama. Kaya alam mo, inggit na inggit ako sa'yo, Kuya Pocholo. Inggit na inggit ako dahil mas mahal ka ni Mama kaysa sa akin. Mahal na mahal ka niya.
Kaso, wala na siya. Wala na ang taong sobrang nagmahal sa akin. Ang taong nagmahal sa akin ng walang kondisyon, ng walang limitasyon. Kaya lang hindi ko natumbasan ang pagmamahal na yun. Dahil walang ibang laman ang puso ko at ang utak ko, kundi puro pansariling kaligayahan. Puro barkada, puro bisyo, luho ng katawan. Saglit kong nakalimutan, may isang inang laging dumadamay sa akin. Kaso hindi ko pinahalagahan. Nanghihinayang ako sa nakalipas na panahon. Hindi ko siya napagsilbihan. Kahit man lang sa huling sandali ng buhay niya.
Kuya.
<laughs> Ama! Sorry! Sorry po. Mahal ko kayo, Ma. Mahal na mahal ko po kayo.
Pocholo! Anong ginagawa mo dito?
Papa!
Huwag mo akong tawagin, Papa! Hindi ka namin kailangan dito!
Pa!
Pabayaan mo ako, Yano. Ikaw lalaki! Wala kang lugar dito. Kaya pwede ba lumayas ka?
Papa!
Wala na akong anak na kasing sama mo! Lumayas ka! Layas!
Tuluyan na kayang itakwil ni Melchor ang anak niyang si Pocholo?
Ang dulang ito ay mula sa madamdaming panulat ni Salvador M. Royales. Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Dante Castro sa papel na Melchor, kasama sina Susan Robles, Vilma Borromeo, Stephanie Andriano, Ian Miranda, Renz Ibanez at Owen Eric Valencia. Sa mahalagang papel bilang Pocholo, John Eman June Dante. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. At sa pinagsamang direksyon nina Phil Cruz at Salvador M. Royales. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabi pang maiinit na kabanata ng kasaysayang ito. Kapag pati ulan ay nagbalik na sa mga ulap, dito pa rin sa ating natatanging dulang, may pangako ang bukas.